Nais mo ba kalimutan ang lahat?
Dinaan na lang ni Pugong Byahero sa kanta. Doon mo daw kami sa pinakamalayo.
Ah. So, yun, kaya nga ako laging may dalang unan. Yan, kasi the, the biyahe is too far.
So far.
So I need to sleep.
Sabi, ang sabi mo, Petra? Pwede pa ako mag-back out?
Oo.
Paano ako mag-back out? Nasa kalagit, sa kalagitnaan ako ng ano.
Ngayon hindi na.
<laughs>
At wala pa tayo sa kalagitnaan.
Ayun daw! Diyos ko, ang layo pa nun. Sabi ni Petra, pwede pa daw ako mag-back out. Paano ako makapag-back out nung nasa gitna kalagitnaan kami ng gubat? Hindi basta-basta ang pinupuntahan ng Pugong Byahero. Team, ang layo. Grabe. Tingnan mo yung kasama namin. Maganda. Tulog na. <laughs> Sige. Ayan, good morning mga kalakotsera. Nag-stop over muna kami dito sa... This is my first day working with the P B Team Minda, uh, Mindanao. So, so, ang aga namin umalis.
Hmm?
Ganun pala, ganun pala, no? Aga pala talaga talaga. Yeah. So, kailangan agahan namin kasi sobrang layo ng location. Kailangan maaga kaming umalis. So, we have to wake up as early as four A M in the morning. And then, ito, we stop over and we wait our breakfast. Tapos, meron pa malayo, malayo pa ba from here?
Yeah, it takes four hours.
If we're in Manila, Manila to saan?
Pangasinan.
Oh my God, ang layo! Dagupan. Layo din. So, kaya ganun kami kaaga umalis. And then, nag-breakfast na kami. Then, nagbabaon na rin kami ng ulam papunta doon sa location. So, kailangan masanay na ako dito sa ganitong setup ng ano, kailangan maagang maaga, magising ka na. Ito na ang aking experience with P B T Mindanao. Gusto ko rin ma-experience yung puntahan yung lugar na puntahan ni Sir Paul. And then, excited na ako makita sila doon ng sitwasyon nila. So, tabayan na yung aking vlog with the P B team. Pa, kung, kung unsa kalisod ang ilang, kung gaano kahirap yung pagpunta nila doon sa location para lang matulungan yung mga kababayan natin dito sa Mindanao.
Doon pa tayo. Oh, yun yung pinakadulo na bundok na yun.
<laughs> Tao pa ba dyan?
<laughs> Kala mo wala. Meron pa.
May tao pa ba nakatira doon? Diyos ko, nang rough road na kami.
Yun ang pupuntahan natin. Ito yung mga luma na mga unang na na-develop.
Nabayan, na-develop. So, dumat tumatahak na namin ang mga rough road na yan. Medyo maalog-alog na yung biyahe.
Tatawid ka pa ng ilog.
Hindi ba layo na pala. Biyaheng ano na to ha. Papuntang Benguet. Atok.
Ito yung mga unang napabahayan ng gobyerno.
Oh, yung mga uniform na bahay. Ay, mga green na bahay. Datu Davao, Laak, Davao de Oro. Wala, de Oro na.
Hmm.
Ito yung binabiyahe nila. Halos araw-araw.
Ay, naagusan na to.
Ha?
Yan, Agusan na.
Ayan o. Oo nga. Checkpoint na ng Agusan.
Yan, tingnan mo yung tangke doon. Agusan. Agusanon. Agusan del Sur na to.
Hmm.
Ayun o, nakaway sila doon.
Nasa...
Mga fans.
Kaya, kilala na sila dito. Hmm. So, nasa Agusan na kami. Wala na kami sa Davao de Oro. Ay, wala na kami sa Laak.
Agusan.
Pero yung Agusan still part of the Oro.
No. Agusan na siya. Ibang ano, probinsya.
Agusan na. Ah, iba na talaga. Hindi na siya Davao.
Raga.
Tumubo na kayo mga... Ay, tumubo na yung mga okra.
May mga tanim ba sila dyan? Ayan na yung bahay. Dito na kami. Finally! Oh. Saan yung inakyat mo, Paul, yun?
Mm-mm.
Hmm.
Mm-mm.
Saan?
Ano, ayun.
Saan?
Kita mo?
Oh, tuktok ko.
Taas.
Ang ganda ng pabahay niya. Ang ganda ng house. Ang ganda.
Kalimutan natin yung
Ang ganda tingnan pag ano, uniform, no?
Mm. Tumubo na kayo mga... Ay, tumubo na yung mga okra.
May mga tanim ba sila dyan? Ayan na yung bahay. Dito na kami. Finally!
Oh.
Saan yung inakyat mo, Paul, yun?
Mm-mm.
Hmm.
Mm-mm.
Saan?
Ano, ayun.
Saan?
Kita mo?
Oh, tuktok ko.
Taas.
Ang ganda ng pabahay niya. Ang ganda ng house. Ang ganda.
Kalimutan natin yung
Ang ganda tingnan pag ano, uniform, no?
Mm.
Taray. Good morning!
Away.
It's already eleven in the morning, Dai.
Oh!
Yeah!
<laughs> Sarap ng borlog niya kanina.
Nalimutan ko pala yung solar para dun sa ano.
Limutan mo na pa?
Ang mga pangako mo.
Para sa may kakabit natin dun sa kay Larase.
So finally, mga kababayan, nandito na kami sa lugar. Sa pabahay ni Sir Paul na Phase five. Phase five na ni Paul? Ito ba yung Phase five? Phase four. Sa Phase four. Ayan. So, ang layo talaga. Sobrang layo. Grabe. <laughs> Hindi pala basta-basta ka lang pinupuntahan ni Paul dito. Sobrang layo. Mm, so, yun yung bahay nila. Ang ganda tingnan kasi uniform yung bahay nila. Pero, yan. Dala namin yung mga pinturang binili namin kahapon. Ayan. Binababa na ni Peter Paul. So, antabayan niyo mamaya ang aking experience dito sa pagsama uh, nila sa P B Team Davao dito sa, sa Mindanao. Sayaw, sa, sayaw, sa.
Marami pala dito yung mga kagaya kay Irene.
Ano lang kuan. Yan yung babahay. Ito na yung phase four. So, yo, sa... Yan. Ah, diba? Diba? Parang hindi pagod yan sa biyahe. Oh. So, mas...
Yan, good morning po sa inyong lahat mga kababayan. Ang taas ng energy natin ngayong umaga. Kaya nandito nga po tayo sa Pugong Byahero Village number at halos tapos na ito. At ngayong araw, dinala po namin ng mga pintura para pinturahan na natin ang kanilang mga aso. Yan, para kapag umalis kami dito, okay na tayo. No? At matatapos natin ang bakod nito dahil matatanggal din ang bakod na ito dahil pansamantala na itong mga sampay. At sasabihin natin si Irene, huwag mo nang magsampay sa harapan.
Para dili nimo anana oh.
Hmm.
Ana lang.
Sure. Ay, ito na yun, oh. Magluluto mamaya ng mais. Ayan, very good! Ganyan, maganda.
Ang ganda ng ano niya, bakod niya.
Ganda ng bakod niya.
Ah.
Ano, ganyan, ah, galing.
Ah, may C Rs.
Dapat pala dariin. Iba-iba naman.
May nakaboard na lang gud.
Sino naman ito?
Yun yung ina ng malaki.
So, dito tayo ngayon sa phase two ng pabahay. Ayan. So, galing tayo kanina sa phase phase four. Ngayon, dito tayo sa phase two. Ayan. So, natin yung pintura. Ayan. Dala din ni Peter Paul, ni Petra. Maayong buntag! Sa ngalan nimo? Sa ngalan nimo, be?
Nga D C.
Ha?
D C.
Si Daisy? Babae ni? Lucky. Ah. Si Daisy og si
Miliana.
Miliana. Muna mo balay te?
Oh.
Oh, lampyo kay Labuloy. Uy, nice kayo kay limpyo imo balay. No? So, akong... Sa ngalan nimo te?
Tata.
Si Tata. Ay, sus ko. Kaano ko pa to? Parehas tag angga, Tata. Tata, buksan mo ah. Oh.
Uli balay, oh, limpyo kaya balay. Sud ko ha? Hmm. Duha, uh, duha yung room. Duha yung kwarto. House raid ni bahay niya. Ayan. So, dalawa kwarto niya. Ayan. Cute ng bahay niya. Oh, may dapugan pa siya. Silong aganan. Mm. Siya mga kahoy. Ay. Sa'yo magluto? Kanon. Wala sudan. Wala sudan. Nasa banggira. Ano siya ikon. Oh. Sa limpyo ya balay. Permanente yung di limpyo mo balay ha. Yung kay contest man ini na ay phase one versus uh, phase two versus phase four. Kang makadaog na ay twenty mil sa Pasko, sa December eh. Uh, iba ni mga anak.
Oo.
Ayan balay. Nice na yung balay, limpyo. <laughs> Nadi adi ay nagiya. <laughs> May buntag. So gama gama nga, mama ka? Gama mama?
Mama, anak, ma'am.
Hmm. Mama.
Karon pa si mama ka.
Karon pa ko kaari kakuyog ka Sir Paul.
Oo.
Imo ni balay? Oh. May tanaw ko sa balay be.
Oo.
Ah, yung balay, gabang cute. Ba? <laughs> Guys, aba, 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 aba. Ang galing ni ate magsayang nanay, oh.